Ngayon ka-random is pag-uusapan natin kung paano i-compute yung actual na kukonsumuhin ng aircon dun sa magiging bill mo. Ito is siguro accuracy is 90%, no? Kasi may mga variable pa yan. Pero mag-rundown muna tayo sa mga numbers natin. Ang ating aircon is may power consumption na 505 watts. Ang amperahe na equivalent nun is 2.2 amp. Base yan sa 230 volt, 60 hertz na bigay ni utility or kung ano man ang power service provider din sa inyo. Yun na yon. Yung mga nasa outlet natin, tulad na yan, ang lumalabas dyan is 30 volt, 60 hertz. Sa kaso namin is Umeco. Ngayon, ang kanyang power consumption ay 505 watts per hour yon. Sa isang oras, yan yung kukonsumuhin niya, 505 watts. Tapos, kukunin nyo naman is yung magkano ba ang singil. Kasi alam ko per province is magkakaiba. So yan, ito is statement of account. Original yan para sa transparency purposes. Yan, tinanggal ko lang yung account no, account name, check account number dahil for privacy. So yan, dito sa reading, ang nakonsumo namin is 62 kilowatts. <laughs> And yung current amount due is 1,268.99. So paano ba makuha yung singil per kilowatt? Ganito lang gagawin natin. Ilagay sa calculator, 1286.99. And then divide natin ng nakonsumo. Sa kaso namin, ang nakonsumo namin is 62 kilowatt. So lumalabas na ang total is 20.75. So syempre magiging 21 na yan kasi hindi naman na magsusukli yan 25 cents. At yon. So pagpalagay na lang natin na 21 pesos per kilowatt. Ngayon, yung aircon is papatakbuhin natin ng halimbawa 11, 12, 1, 2, 3. So 4 hours. Dahil meron siyang power consumption na 505 watts times 4 hours. So ito, meron siyang power consumption sa loob ng 4 hours na 2 kilowatt. So i-disregard na muna natin yung 20 watts. So dito lang muna tayo sa 2 kilowatt. 2 kilowatt times 21. So 42. Dito sa amin, 42 pesos per day. So bakit ang nakalagay kasi doon sa flyers ng shop is 25. Based yun sa Meralco reading. Kasi sa ibang province, divide to, so nasa 21. So tama, nasa 25 pesos yung computation ng Meralco. Kasi medyo mura sa ibang probinsya. So dito, 2 kilowatt times 21. 2 kilowatt times 21. So 42 pesos per day. Tapos, times natin siya ng 30 days sa loob ng isang buwan. So dito sa amin, ang madadagdag sa bill, so ito pala is, ang date na to is February 26, no? At ang current na running namin is 1286 per month. So dahil kung patatakbuhin mo to ng 4 na oras sa loob ng isang buwan, ito yung madadagdag. Madadagdag ang bill namin ng 1,260. So kung idadagdag mo yung, assuming na ito pa rin yung magiging bill mo next month, 1286. So yan, dito sa amin ang magiging bill na per month is 2546 kada buwan. Dun sa mga province na nagko-consume lang ng 10 pesos or 11 pesos per kilowatt, so i-divide lang natin to ng 2. So yan, 1 to lang. Dun sa mga province na ang per kilowatt nila is 10 or 11. So yan, 1 to lang. Pero sa amin, yan, 2.5. So yan, i-update namin kayo kapag na-install na yung aircon at yung ano na, i-compare natin yung mga resibo ng consumption versus doon sa ating computation. Siyempre may mga variable pa na mag-iiba-iba dyan dahil Sa computation natin, 4 hours lang. Eh, paano kung mas maiksi mo ginamit? So, sabihin mo ng 2 hours, yung 1-2 is mga nasa ano lang, mga 600 plus. Kung ano lang, pampawid na lang, pang palipas init lang, no? Para medyo may presko-presko. So, yan. Sana, yung computation natin is pwede mong i-apply doon sa lugar ninyo. Bali, ang gagawin mo na lang is papalitan mo yung mga variables gaya ng yung singil sa inyo per kilowatt at ilalagay mo lang yung consume. Din yun, makukuha mo na yung ano niya, wattage niya. So, consumption. Tapos, kukunin nyo din yung kinukompute nyo na gamit. So, tulad nito, power consumption nito, importante din yun. Yun yung load. So, yan. Kasi, itong resibo is wala pa yung aircon and after installation, magkakaroon tayo ng update. So, like nyo na lang para i-update ko sa susunod kapag ginagamit na namin to sa bahay. So, yun lamang po. Thank you. Pa-subscribe. Pwede mo din i-share. God bless.